Sa mga araw ng mga Israelita, may isang malaking digmaan sa pagitan ng mga Israelita at mga Filisteo. Ang mga Filisteo ay may isang dambuhalang mandirigma na tinatawag na si Goliath. Siya ay isang higante na may taas na higit sa siyam na talampakan at suot ang mabigat na baluti. Araw-araw, tatlong linggo siyang lumalabas sa harap ng hukbo ng Israel at humihingi ng isang laban sa sinuman. Sinabi niya, "Kung may isang lalaking makakatalo sa akin, kami ay magiging inyong alipin. Ngunit kung ako ang mananalo, kayo naman ang magiging alipin namin." Nang marinig ng mga Israelita ang hamon ni Goliath, natakot sila at walang sinuman ang naglakas loob na lumaban sa kanya. Si David, isang batang pastol na anak ni Jesse, ay ipinadala ng kanyang ama upang dalhin ang pagkain sa kanyang mga kapatid na nasa hanay ng mga sundalo ng Israel. Nang makarating siya, narinig niya ang hamon ni Goliath at nakita ang takot ng mga sundalo ng Israel. Nagtaka siya at nagtanong, bakit hindi nila tinatanggap ang hamon? Bakit sila natatakot? Sinabi ng kanyang mga kapatid at ng mga tao sa paligid na ang sinumang lalaban kay Goliath ay magkakamit ng malaking gantimpala, ngunit wala pa ring gustong lumaban. Ngunit si David ay hindi natakot. Sinabi niya sa hari ng Israel, si Haring Saul, "Ako po ay lumaban sa mga mabagsik na hayop para protektahan ang aking mga tupa. Kung kaya kong talunin ang mga leon at oso, kaya ko ring talunin ang Filisteong ito." Pumayag si Haring Saul at binigyan siya ng baluti at mga armas. Ngunit hindi ito komportable para kay David, kaya't tinanggal niya ang mga ito. Kinuha ni David ang kanyang astig na tungkod, limang pabilog na bato mula sa batis at isang tirador. Pumunta siya sa labanan at hinarap si Goliath. Nang makita ni Goliath si David, pinagtawanan siya at sinabi, "Ano ito? Pumunta ka ba rito upang maglaro? Tinuturing mo ba akong isang aso?" Sumagot si David, "Hindi ako lumapit sa iyo gamit ang espada o kalasag, kundi sa pangalan ng Panginoon ng mga hukbo na siya mong hinamak. Ang Diyos ng Israel ang magbibigay sa akin ng tagumpay laban sa iyo." Binato ni David ang isang bato gamit ang kanyang tirador at ito ay tumama sa noo ni Goliath. Bumagsak ang higante at hindi na nakabangon pa. Si David ay tumakbo patungo kay Goliath, kinuha ang espada ng Filisteo at pinugutan siya ng ulo. Nang makita ng mga Filisteo na patay na ang kanilang lider, tumakas sila at tinugis ng mga Israelita. Dahil dito, naging simbolo si David ng tapang at pananampalataya sa Diyos. Pinuri siya ng buong Israel at naging tanyag sa buong kaharian. Isang makulay at inspiradong aral mula sa kwento ni David at Goliath ay, hindi hadlang ang mga pagsubok at kahirapan kung may tapang kang manindigan at pananampalataya sa Diyos. Si David, bagamat wala pang karanasan sa digmaan at maliit kumpara kay Goliath, ay pinili niyang magsalubong sa hamon dahil sa kanyang buong tiwala sa Diyos.
Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang mga mahihirap na sitwasyon at malalaking pagsubok ay hindi kailangang magtakda sa ating hangganan. Kapag may lakas ng loob tayo at tiwala sa ating sarili at sa Diyos, kaya nating malampasan ang lahat ng pagsubok at maging tagumpay. Huwag mawala ng pag-asa dahil kahit ang pinakamaliit na tao ay maaaring magtagumpay laban sa pinakamalalaking hadlang. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Isaiah forty-one, sampu ay isang paalala mula sa Diyos na siya ay laging kasama natin sa bawat laban at hamon ng buhay. Hindi natin kailangang mag-isa sa gitna ng mga pagsubok dahil ang Diyos ay nagbibigay lakas at gabay. Sa pamamagitan ng kanyang mga salita at pangako, magtatagumpay tayo tulad ng tagumpay ni David laban kay Goliath. Ang aral dito ay ang patuloy na pagtiwala sa Diyos, lalo na sa mga panahon ng pagsubok at ang pagtangkilik sa kanyang mga salita bilang gabay upang malampasan ang anumang hamon sa buhay.